Napurnada ang pagmarcha ng mga kontra sa P U V consolidation matapos silang harangan ng barikada ng mga pulis. Sa kabila niyan, umarangkada ang tigil pasada. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Bit-bit ang mga placard ng pagtutol sa consolidation sa ilalim ng Public Transport Modernization Program, magmamartsa sana ang grupong Manibela pa-Mendiola. Pero sa Welcome Rotonda pa lang, binarikadahan na sila ng mga pulis. Wala raw kasi silang permit.
Sir, ah, pwede po bang matanong bakit yung nag-unity walk, napayagan, tapos kami hindi? Sila, alam namin, hindi sila nag-apply ng permit pero nakadaan sila.
Napurnada man ang planong kilos protesta sa Mendiola, naitawid pa rin ng grupong Manibela ang rally. Sa Welcome Rotonda na sila nagprograma.
Mahal na Pangulo, tignan mo ang iyong bansa. Tignan mo ang iyong bayan na ngayon ay nababalot ng kadiliman. Nababalot ng kawalan ng pag-asa. Sana tumayo ka, manindigan ka. Mga
Naniniwala si Manibela President Mar Valbuena na naging matagumpay ang kanilang rally. Yan ay kahit wala pa rin daw komunikasyon sa kanila ang palasyo. Muling iginiit ni Manibela President Mar Valbuena na hindi naman sila tutol sa P U V modernization. Ang sa kanila lang, huwag sanang ipilit ang consolidation na nag-oobliga raw sa mga tsuper na umanib sa kooperatiba para lang makapamasada. Tinapos naman ng Manibela ang programa matapos ang siyam na oras. Pero titingnan pa raw nila kung itutuloy nila ang transport strike hanggang Biyernes.
Nung Lunes, stranded at paralisado ang buong N C R. Pero nagdesisyon po ako na ikutan at uh, puntahan lahat ng uh, protest centers at pinabalik natin ito sa biyahe kasi bilang mamamayang Pilipino, ramdam, ramdam din natin yung paghihirap ng mga taong bayan. Yung mga commuters na biktima ng uh, naiipit na, na desisyon. Pero wala kaming magawa kundi ipagpatuloy ito.
Naramdaman naman ang epekto ng rally at tigil pasada ng Manibela ng mga bumabagtas sa westward portion ng Quezon Avenue. Bukod kasi sa kulang ang jeep, isinara rin ang daan patawid sa España Boulevard dahil barado ito ng mga sasakyan ng mga miyembro ng Manibela. Ang delivery rider na si William na hassle tuloy.
Ang layo po ng iniikot, iniikutan, masyadong uh, gastos sa gas.
Natsyempohan naman siya ng estudyanteng ito na kanina pa raw nakakansela ng booking kaya kinontrata na siya pa Santa Mesa.
Masyado pong ano na crowded yung mga, lalo na po yung ano, mga sasakyan, hindi po makadaan yung mga jeep.
Sa kalagitnaan ng pagsasaayos ng traffic, nagkainitan ng may rallyista raw na nambato ng bote ng tubig sa isang pahinante ng tow truck. Inaresto ang dalawang rallyista pero kalaunay pinakawalan din. Habang may tigil pasada kanina, may libreng sakay sa mga pasahero. Walong bus ang idineploy ng Office of the Vice President sa iba't ibang lugar katuwang ang M M D A at pamunuan ng P I T X. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Pinulong ni Senate President Chiz Escudero ang tinaguriang Magnificent Seven ng transport sector tungkol sa modernization program sa mga P U V. Kabilang sa mga dumalo ang mga miyembro ng Pasang Masda, L T O P, ACTO, FEJODAP, Altodap, Stop and Go, U V Co-op at Busina. Dito nilinaw ni Escudero na ang resolusyong pinirmahan ng dalawampu't dalawang senador ay para ipagpaliban ang pagpapatupad sa mga hindi pa kasali sa consolidation. Wala raw itong epekto sa Magnificent Seven at sa eighty-three percent ng mga operator at driver na nakapag-consolidate na.
Ang layunin namin, ipagpaliban ito sa mga hindi pa handa, sa mga hindi pa tapos yung route plan, sa mga hindi pa nakukumbinsi ng gobyerno. Hindi nila dapat ipagbawal o ideklarang um, kolorum itong mga rotang ito na hindi pa nagko-comply.
Ipagpapatuloy namin ang nauna na kaming tumaya at yung mga hindi tumaya ay kailangan paliwanagan lamang ng ating kagawaran ng D O T R at ng ating Pangulo ng Senado. Kakausapin niya yung dalawang grupo para lubos pa nilang maunawaan kung ano pa ang dapat nilang gawin.
Ayon pa kay Escudero, hahanapan nila ng solusyon ang mga problema sa pagpapatupad ng modernization program, kabilang ang hindi pa final na plano sa ruta at kung paano matitiyak na mababayaran ang mga modern jeep. Sunod daw na pupulungin ni Escudero ang Manibela at Piston na nagtigil pasada ngayong araw.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.